Sa modernong panahon, marami na ang hindi naniniwala sa pamahiin. Pero sa ilang pagkakataon, ang mga babala ng nakatatanda ay biglang nagkakatotoo. Mia, nakaupo at naglalagay ng bag sa sahig habang nagkakape.
Finally, sweldo day. Time to treat myself.
Yes, deserve mo yan, Mia. Pero, teka, bakit nasa sahig ang bag mo?
Eh, wala nang space sa table. Bakit? May problema ba?
Sabi ni Lola ko, bawal daw ilagay ang bag sa sahig. Nauubos daw ang pera.
<laughs> Pamahiin lang yan. Hindi naman totoo. My finances are fine.
Kinabukasan, isang hindi inaasahang pangyayari ang gumising kay Mia.
Wait, bakit kulang ang sweldo ko? Akala ko may overtime pay ako.
Hala, may unauthorized transactions account ko. Girl, may nangyari sa akin din. Naiwan ko yung bag ko sa sahig sa opisina. Na-scam ako sa online shopping.
Hindi kaya yung pamahiin?
Bumisita si Mia kay Lola Biring. Dala ang bag.
Lola, totoo po ba yung pamahiin sa bag?
Oo, anak. Ang bag ay simbolo ng yaman. Kapag inilagay mo sa sahig, para mo na ring isinuko ang biyaya. Hindi ito magic. Paalala lang ito na igalang ang kung anong pinagpaguran. Ang pamahiin ay hindi laging literal. Minsan, ito'y paalala ng disiplina, respeto, at pag-iingat.
Okay, lesson learned. Hindi na sa sahig.
Bawal maglagay ng bag sa sahig. Nauubos daw ang pera. Isang paalala mula sa ating kultura. Sa panahon ng digital wallets at e-commerce, huwag pa rin kalimutan ang mga aral ng nakaraan. Hindi ito tungkol sa takot, kundi sa paggalang.
Kung nagustuhan mo ang kwento, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang nakakakilabot na kwento ng pamahiin, multo, at misteryo. I-comment mo rin kung may alam kang pamahiin na gusto mong isalaysay namin sa susunod na episode. Dahil sa Creep of Terror, ang bawat kwento may multong nag-aabang.